Batay sa survey, may kinalaman sa pagpapalaki ng anak. Sa panahon natin sa ngayon, tinataya na gagastos ang magulang ng nasa 2.4 million pesos. Ano ang ipinahiwatig ng amount na ito? Na kailangan ng mga magulang ang malaking sakripisyo. Kailangan ng panahon, lakas, at kakayahan para matustusan ang pagpapalaki sa isang anak. At ang halaga na ito ay pagpapalaki lamang sa isang anak mula sa pagkasanggol hanggang sa magkaedad siya ng 20 years old. At ang mga ginagastos lamang dito ay yung kanyang mga primary na mga pangangailangan. Hindi kasama dito yung mga emergency needs. Halimbawa, nagkasakit yung isang bata, hindi kasama dito. Kaya ang tanong sa atin bilang mga magulang, ano ang susi para maging matagumpay tayo ng mga magulang sa pagpapalaki sa ating mga anak sa panahon natin sa ngayon? Pwede ba tayo humingi ng payo mula sa mga tao? O hihingi tayo ng payo mula sa Diyos na Jehova? Bueno, pansinin natin ang sagot ng Biblia na nakaulat sa Isaiah 48:17 at 18. Pakisuyo po sa inyong mga Biblia. Isaiah 48:17 at 18. Ganito po ang sinasabi. Ito ang sinabi ni Jehova, ang inyong manunubos, ang banal ng Israel. Ako, si Jehova, ang iyong Diyos, ang nagtuturo sa iyo para makinabang ka, ang pumapatnubay sa iyo sa daan na dapat mong lakaran. Sa 18, kung magbibigay pansin ka lang sa mga utos ko, ang kapayapaan mo ay magiging gaya ng ilog at ang katwiran mo ay magiging gaya ng mga alon sa dagat. Bigyan pansin natin diyan yung salita na magbigay pansin. Bakit mahalaga na magbigay pansin tayo sa salita ng Diyos na Jehova? Ang sabi diyan, nakagaya ng ilog ang ating maging kapayapaan at ang ating mga katwiran ay magiging gaya ng alon sa dagat. Ano ang ipinahiwatig ng salitang iyan? Na tinitiyak sa atin ng Diyos na Jehova na makikinabang tayo. At kapag ka nakinig tayo sa payo mula sa salita ng Diyos na Jehova, ang pinakamagandang resulta ang tatamasahin natin. Kaya mahalaga na magpagabay tayo sa mga simulain ng Biblia at hindi sa mga lokal na kultura o kaugalian. Ano po ba ang madalas na naririnig natin sa mga kaugalian dito sa atin, sa Pilipinas? Di po ba na okay lang yan? Maraming anak, mas masaya, mas maraming tutulong sa'yo. Yun ay depende sa kalagayan natin bilang mga magulang. Pero paano kung mahirap nga ang kalagayan?
Di ba? Kaya mas mahirap na makinig tayo sa mga lokal na kultura o kaugalian ng mga tao sa ngayon. Kaya anong dapat natin gawin? Nahanapin natin ang patnubay ng Diyos na Jehova. Sapagkat kapag ginawa natin yan, tutulungan niya tayo na magtagumpay. Kagaya ng binabanggit ng Awit 32:8, na hindi lamang payo ang ibinibigay sa atin ng Diyos na Jehova, kundi lalong higit ang kaunawaan. Tutulong ito sa atin na makita natin ang nasa likod ng mga bagay, kung paano natin higit na magampanan ang ating pananagutan bilang mga magulang. Kaya ngayon, ano ba ang mga pananagutan ng mga magulang? Yayamang ang ating mga anak ay mana mula sa Diyos na Jehova, mananagot tayo sa Kanya kung paano natin napalakihin ang ating mga anak. Ang bagay na yan ay binabanggit sa atin sa diwa ng Awit 127:3 and 4, kagaya ng inawit natin kanina, na ang ating mga anak ay mana mula sa Diyos. At doon sa 4, na sila ay inihantulad sa isang palaso, na kung paano dapat napagsikapan ng isang magulang na itama ang palaso na ito sa target. Ika nga, siguro pamilyar tayo kung hindi man sa pagpana ay yung halimbawa naglalaro tayo ng dart, ano po? Kailangan natin na maitama talaga. Ano ang ibig sabihin ng bagay na iyan? Na kailangan natin na itimo sa puso ng ating mga anak ang kaisipan ng Diyos na Jehova. Pero madali ba? Tiyak na hindi. Kailangan natin ang pagsisikap, ang pagtitiis, at pag-ibig para maituro yan sa ating mga anak. At kasama siyempre sa pagpapalaki sa ating mga anak na kailangan ng mga magulang na ilaan ang mga pisikal na mga pangangailangan nila. Pansinin yung sinasabi ng Unang Timoteo 5:8 para ito isang kahilingan din para sa mga magulang. Pakisuyo sa inyong mga Biblia, kung nariyan na po kayo, ganito ang sinasabi. Oo, kung ang sinuman ay hindi naglalaan sa mga nasa pangangalaga niya, lalo na sa mga miyembro ng pamilya niya, itinakwil na niya ang pananampalataya at mas masahol pa sa walang pananampalataya. Kaya totoo na ito ay isang kahilingan talaga para sa ating mga magulang na paglaanan natin ang mga primary na pangangailangan ng ating mga anak, no? Pero siyempre may babala din sa ating mga magulang. Dapat na maging timbang ang ating pangmalas pagdating sa bagay na ito, yung ating panahon. Baka mamaya maubos na ang ating panahon at mangangatwiran tayo sa ating sarili. Ito ay para sa aking anak. Kailangan ko magtrabaho ng mahabang panahon. At napapabayaan natin yung mas mahalagang bagay.
Ano yung mas mahalagang bagay na dapat natin na ibigay o ipaglaan ng mga magulang sa kanilang mga anak? Pakisuyo muli sa inyong mga Biblia at basahin natin ang sinasabi ng Deuteronomio 6:6 hanggang 7. Deuteronomio 6:6 hanggang 7. Ganito po ang sinasabi. Ang mga salitang ito na iniutos ko sa inyo ngayon ay dapat na nasa puso ninyo. At itanim ninyo ito sa puso ng mga anak ninyo at kausapin niyo sila tungkol dito kapag nakaupo kayo sa inyong bahay, kapag naglalakad sa daan, kapag nakahiga, at kapag ka bumabangon. Kaya kanina, no, sa inawit natin, nakita natin kung bakit napakahalaga ng paglalaan ng spiritual na mga bagay sa ating mga anak. Na kailangan natin na ikintal ito ng madalas at paulit-ulit ang pagtuturo sa kanila. At siyempre magagawa natin lamang yan kapag kabilhin natin ang ating panahon sa pagtuturo sa kanila. Ika nga, isatabi natin yung mga hindi mahalagang bagay. Pangunahin na ituro natin ang mga spiritual na mga paglalaan sa ating mga anak. At ang isang halimbawa nga dito ay yung kagaya ng isang bagong sibol na halaman. Tiyak po na pamilyar tayo dito, no, sa mga halaman. Ano ba ang ginagawa natin kapag ka ang isang bagong sibol na halaman ay kailangan natin na palagi ito na diligan, no? Regular natin ito na diligan. Kaya sa katulad na paraan, kailangan ng mga magulang na maglaan ng panahon sa kanilang mga anak na maituro ang katotohanan mula sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Kaya napakahalaga, no, ng bagay na iyan. At isa pa, na dapat na panatilihin ang kapayapaan at pag-ibig sa loob ng pamilya. Pansinin natin yung larawan. Diyan sa larawan na nakita natin na kung paano napakahalaga ng paglalaan ng panahon sa ating mga anak. Kailangan natin ang physical at spiritual na paglalaan sa ating pamilya. At hindi lamang ito basta panahon na tayo ay nakikipag-usap sa ating mga anak. Siyempre, napakahalaga ng panahon na yon na gamitin natin na maging masaya ang ating pakikipag-usap sa bawat miyembro ng ating pamilya. At yan sa larawan, marahil ay pinag-uusapan pa nga natin siguro sa sunod kaya, Papa, saan tayo mamamasyal. Kasama yon, ano, yung paglilibang. Mahalaga yon sa bawat miyembro ng pamilya. At ang ikaapat na dapat na wag natin ipasa ang ating pananagutan bilang mga magulang sa pagpapalaki ng ating mga anak sa ating mga nanay o kaya sa ating mga kapatid o sa ating mga kamag-anak. Kasi dito sa atin ay Lokal na extended family, no? Yung Pilipino. Kaya kapag halimbawa, ang isang magulang ay nagtatrabaho, saan hinihambilin yung mga anak? Sa nanay, sa mga kapatid, sa mga kamag-anak. Totoo ang bagay na ito na naging karanasan ni Karen nung siya ay nasa abroad. Pagkatapos nagkaanak siya, ang pangalan ng kanyang anak ay si Don. Ngayon, naturuan si Karen, may kinalaman sa mga pamantayan ng Diyos na Jehovah. May kinalaman sa pagpapalaki ng mga anak. Anong ginawa ni Karen? Nag-decide siya na umuwi ng Pilipinas. At nung andito na siya sa Pilipinas, marami ngayong masamang komento tungkol sa kanya, na siya ay hindi nagpahalaga doon sa future ng kanilang pamilya. Parang sinabi na tamad siya, ganon. Pero hindi gayon ang naging saloobin ni Karen. At nung dakong huli, nabuntis huli siya, at ang sabi ng kanyang asawa na i-abort ang kanyang binubuntis, pero hindi pumayag si Karen. Pero anong naging resulta nito dakong huli? Sa ngayon, ang kanyang dalawang anak at ang kanyang asawa ay parehas na sila na naglilingkod sa Diyos na Jehovah. Kaya di ba napakaganda na gawin yon ng mga magulang na huwag ipasa ang anumang mga pananagutan sa pagpapalaki sa mga anak. Ngayon, yung ikalawang pananagutan natin bilang pamilya ay bilang ama. Na tayo bilang ama ay dapat na manguna sa pagtuturo sa mga anak natin tungkol sa Diyos na Jehovah at napakahalaga din na magbigay tayo ng disiplina kung kailangan sa maibiging paraan. Paano ba iyan magagawa ng ama? Naturuan ng mga anak na magkaroon ng malapit na kaugnayan sa Diyos na Jehovah. Naturuan ang mga anak na ibigin nila si Jehovah ng buong puso. At kapag ka nagkamali ang mga anak, siyempre naman, na huwag mag-atubili sa pagbibigay ng disiplina ayon sa patnubay at pagtutuwid ni Jehovah salig sa kanyang salita. At dapat na ang disiplina ay palagi nasa maibiging paraan. Isa pa, na kailangan na madama ng mga anak ang kanilang pagmamahal. Oo naman, no? Sinasabi nga na ang ating pinakamahusay na halimbawa may kinalaman sa pagpapakita ng pagmamahal ay walang iba, ay ang Diyos na Jehovah. Ipinakita niya ito doon sa Panginoong Hesus. Bago pa man ito bumaba sa lupa, si Jesus na sa langit, talagang tinuruan niya na ito nung andito na si Jesus, nagpabautismo sa paggawa ng kanyang ministeryo. Nakita natin na palaging sinasabi ng Diyos na Jehovah na sinasang-ayunan niya si Jesus. Kaya ito'y naging totoo din sa panahon natin sa ngayon. Halimbawa ni Kelvin, isang ama na mayroong 5 anak. Sabi niya, hindi lang sinasabi ko sa aking mga anak na mahal kita.
Kundi ipinapakita niya ito sa pamamagitan ng gawa. Ayon nga doon sa karanasan, ang sabi ni Kelvin, na siya minsan ang nagpapaligo sa kanyang mga anak, nagpapalit pa nga ng lampin. Pagkatapos, lagi siyang nagbibigay ng mga positibong komendasyon. At kapag ka mayroong pagkakataon, nagbibigay din siya ng regalo. Di ba ganyan din tayo mga ama, mga Kristiyanong mga ama, na ginagamit natin ang ating pagkakataon na iyon para ipakita talaga sa ating mga anak ang ating pagmamahal at pangangalaga bilang ama. Ngayon, kumusta naman bilang mga ina? Ano naman ang pananagutan ninyo bilang mga magulang? Tiyak na hindi mai-describe sa salita kung paano na nangalaga ang mga ina sa kanilang mga anak. Mula pa lang sa pagbubuntis, no? Hanggang sa panganganak. At lalong higit kapag ka ang anak ay mayroong sakit. Di po ba? Sino ba ang madalas na tinatawag ng bata kapag ka may sakit? Mama, mami, nanay. Di ba, napakahabang oras para yon sa mga nanay na kung paano na maglaan sila ng pisikal at emosyonal na pangangailangan sa kanilang mga anak. Paano ba ito na naipapakita ng isang ina? Sa ibang lupain, ang pangangalaga sa mga anak ay isang batas para sa mga nanay. Isang obligasyon yon. Pero tiyak, bilang mga Kristiyanong ina, ay ginagawa ninyo iyan hindi lamang doon sa pagsunod ng batas na iyon, kundi talagang ipinapakita ninyo na talagang mahal ninyo ang inyong mga anak. Katunayan, doon sa binabanggit ng unang Tesalonika 2:7, na binanggit ni Apostol Pablo ang salita doon na banayad o malumanay, na handang alagaan ang mga anak. Parang ang pag-aalaga doon ay inihantulad sa mga anak na makukulit, pero hindi nagsasawa yung mga nanay, di ba, sa pag-aalaga ng kanilang mga anak. Kaya sa pisikal, emosyonal, lakas at panahon, at pagsasakripisyo ng mga nanay na handa pa nga nila ilaan ang kanilang buhay alang-alang sa kanilang mga anak. Kaya idiniriin din ng Biblia na ang kahalagahan at pagtuturo at pagdidisiplina ng ina, na yan ay dapat na hindi kalimutan kailanman ng mga anak. Ayon doon sa diwa ng Kawikaan 8 o 1:8. Kaya napakahalagang atas ang pangangalaga sa mga anak para sa mga Kristiyanong ina. Kumusta naman sa mga nagsusulong mga magulang? Oo, na mas doble ang hamon o ang nararanasan ng mga nagsusulong magulang, na mas napapaharap sila sa naibang antas ng suliranin o mga problema. Pero tinitiyak ng Diyos na Jehovah na pwede kayong magtagumpay sa pamamagitan ng kanyang tulong.
Ang paghahalimbawa dito sa mga nagsusulong magulang ay halimbawa, meron siyang isang napakabigat na pasan na gusto niya itong iuwi sa kanilang tahanan pero malayo pa. Ngayon, may dumaan siyang isang tunay na kaibigan, meron truck, at sabi sa kanya, sige, isakay mo na yung mabigat mo na dala, pagkatapos sumakay ka na rin, at ihatid kita sa inyong tahanan. Tatanggihan kaya yan ng isang nagsusulong magulang? Tiyak na hindi ano. Sino yung kanyang tunay na kaibigan? Tiyak na ang kanyang tunay na kaibigan ay ang Diyos na Jehova, na handang tumulong sa kanya sa anumang mga suliranin na nararanasan niya. At siyempre, nariyan din yung mga kapatid sa kongregasyon na handa din tumulong sa kanya. At isa pa, kapag ka ang nagsusulong magulang ay may problema, pwede niyang gawin na kausapin ang kanyang mga anak at isama sila sa mga panalangin. May kinalaman sa problema na yon. Nang sa gayon, maturuan niya ang kanyang mga anak na magtiwala din ng lubos sa Diyos na Jehova. Ang panglima ay yung may kinalaman sa step-parent, na kung paano na maitaguyod niya ang pagkakaisa at kapayapaan sa pamamagitan ng pakikitungo sa lahat ng anak ng walang pagtatangi o paboritismo. Naranasan niya rin ba ninyo yan, mga step-parent? O kahit tayo mismo, yung buo na pamilya, meron ba kayong paborito na mga anak? Tiyak na meron, ano, kasi matalino, masunurin, o kaya ay mahusay mag-provide sa pamilya. Kaya paborito natin. Pero ang halimbawa natin sa bagay na yan ay walang iba mismo ay ang Diyos na Jehova at ang Panginoong Hesus, na kung paano na hindi sila nagtatangi. Bakit? Kasi hindi lamang yun ang tinitingnan nila, kundi na nagbibigay ang Diyos na Jehova ng gantimpala sa bawat isa na hindi ayon lamang sa panlabas na anyo o pag-aari nito, kundi ayon sa katangian nito at kung ano talaga ang naitutulong niya sa pamilya. No? Kaya isang bagay na dapat napasiglahin natin, ang bawat membro ng pamilya may kinalaman sa kanilang niloloob na mag-open sila. Nang sa gayon, na maituwid nila ang mga maling sa loobin at mga kaisipan nila para makapag-adjust ang bawat isa, nang sa gayon magkaroon ng malapit na kaugnayan ang bawat miyembro ng pamilya. At isa pa na mahalaga na magsanay at magbigay ng disiplina sa maibiging paraan ang mga magulang.
Bakit na mahalaga ito? Kailan ba tayo dapat na magsimula sa pagsasanay sa ating mga anak? Pansinin natin yung binabanggit ng Ikalawang Timoteo 3:15. Pakisuyo po. Ikalawang Timoteo 3:15. Ang karanasan na ito ay karanasan ni Timoteo. Ganito po ang sabi. At namula pa noong sanggol ka ay alam mo na ang banal na mga kasulatan na nagpaparunong sa iyo para maligtas ka sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Kaya binanggit diyan na mula pa sa pagkasanggol ay sinanay na si Timoteo ng kanyang nanay na si Eunice at ng kanyang lola na si Loida para maturuan siya ng mga salita ng Diyos na Jehova at nang sa gayon tumibay ang kanyang pananampalataya sa Panginoong Hesus. Kaya ano naging resulta nito kay Timoteo ayon doon sa ulat? Naging mahusay na lingkod ng Diyos na Jehova si Timoteo. Kumusta naman sa panahon natin sa ngayon? Batay sa medikal na pagsusuri, minsan mas maaga, hindi pa sa pagkasanggol. Ang sabi nga sa sinapupunan pa lang ng mga nanay ay natuturuan na yung mga anak. Tiyak yun, na naranasan yun ng mga nanay dito sa kongregasyon ng Kaligayahan, ano, na 7 months, kapag ka binabasahan mo, kinakantahan ng mga songbook o kaya nakakarinig sila ng mga video, yung mga bata ay nagre-response sa tiyan ng nanay. Ano. At sa katunayan, ayon sa aklat na Early Childhood Counts, a Programming Guide on Early Childhood Care for Development, na napakahalaga sa pagde-develop ng utak ang unang buwan pagkasilang ng sanggol. Kasi sa panahong iyon, ang bilang ng mga synapse, o ito yung mga connection na papunta sa utak ng bata para matuto sila ng mga mahalagang mga bagay, ay dumarami ito ng 20 times. Kaya pinakamahalaga sa panahon na maturuan ng mga magulang ang pagkikintal ng espiritual na mga bagay at mga pamantayan ng Diyos na Jehova mula pa lang sa pagkasanggol. Ganito po ang naging karanasan ng isang regular pioneer na sister, na pagkasilang ng kanyang anak, isang buwan pa lang ay isinasama niya na ito sa field service. Pagkatapos ang sabi niyang sister ay, hindi ko alam kung naunawaan ng anak ko kung ano yung mga bagay-bagay na pinag-uusapan namin sa field service, ang sabi niya. Pero, nung 2 years old na yung kanyang anak, nagulat siya. Kaya na magbigay ng tracts ang kanyang anak sa mga nakakausap nila sa larangan.
Kaya ano yung pinapakita ng pagsusuri na ito? Na talagang ang mga bata, wag natin maliitin yung pagiging observative ng mga bata. Kasama natin sila, no? Sa field service, kalong-kalong, akala natin wala lang. Pero naunawaan pala nila kung ano yung nangyayari sa panahon ng ating paghahayo sa larangan. Kaya turuan ng mga anak natin may kinalaman sa mga pamantayang moral batay sa Biblia. Ano ba ang pamantayang moral? Ito yung pagkaalam ng tama at mali, at ang mga anak ay manghawakan sa mga prinsipyo ng Diyos na Jehova kahit na walang nakakakita sa kanila. Bakit na mahalaga ang pamantayang moral? Ito ay tutulong sa mga anak na maunawaan ang mga kinalulugdan ng Diyos na Jehova, ang magpapasaya sa Kanya at ang magpapalungkot sa Kanya, at maunawaan din ng mga bata ang maling kaisipan ng sanlibutan. At higit sa lahat, na magsisilbi itong proteksyon para sa kanila. Paano natin na maituturo sa ating mga anak ang mga pamantayang moral? Kung lubos nilang naunawaan ang mga prinsipyo sa Biblia. Oo, natutulong ito sa kanila na maging malinaw kung ano ang tama at mali at maiwasan ang mga maling bagay at kung ano ang mas mabuti. Kung bakit na mas mabuti na sumunod sa pamantayang moral ng Diyos na Jehova. Ngayon, bakit na mahalaga ang magbigay naman tayo ng disiplina? Pakisuyo muli sa inyong mga Biblia sa ulat ng Kawikaan 3:12. Kawikaan 3:12. Ganito po ang sinasabi. Dahil sinasaway ni Jehova ang mga mahal niya, gaya ng ginagawa ng ama na kinalulugdan niyang anak. Bigyan pansin natin diyan yung salitang sinasaway. Bakit nga ba na sinasaway tayo? Sinasaway tayo ng Diyos na Jehova. Ano bang ibig sabihin ng disiplina? Sinasaway tayo at dinisiplina tayo ni Jehova dahil ito ay kapahayagan ng kanyang pag-ibig. At napakahalagang bahagi na ito ng pagsasanay na nagpapalapit sa atin sa Diyos. Madali ba itong tanggapin, yung disiplina? Halimbawa, yung nakurot tayo, mga bata, ano, o kaya ay napalo tayo, napagsabihan tayo. Tiyak na hindi, ano, nasasaktan tayo. Pero tandaan natin na ang disiplina ay nagdudulot ito ng mapayapang bunga. Alalaong baga, magdudulot ito ng katwiran sa atin, no? Magbibigay ito ng pinakamagandang resulta para sa atin kapag tayo ay dinidisiplina. Ngayon, pansinin natin Na kung paano ang Diyos na Jehova ay nagbibigay ng disiplina sa maibiging paraan at hindi sa matinding galit. Bigyan pansin natin uli yung artwork. Ayan, ano, napansin natin diyan sa artwork na mayroong sa bandang kaliwa o bandang kanan doon ay nakita ninyo na mayroong basag na florera. Pagkatapos, kinakausap ng nanay yung kanyang anak, may bola. Malamang na tinamaan iyon ng bola ang florera at nabasag. Ano. Pero kung paano na ipinakita ng nanay na hindi siya napakita ng matinding galit. Kinakausap niya ito sa maibiging paraan. At tiyak naman na nakikita doon sa sura ng kanyang anak na nakikinig ito at nagbigay ito ng magandang resulta sa kanyang anak. Kaya magtakda tayo ng malinaw na mga limitasyon at hindi tayo pabago-bago pagdating sa ating pagbibigay ng disiplina. Kasi minsan, halimbawa, nagdidisiplina yung isang nanay, pagkatapos andun yung tatay, sasaluin ng tatay yung anak, o kaya ang tatay naman nagdidisiplina, sasaluin naman ito ng nanay. So hindi gayon. Kaya maging mabuting halimbawa tayo sa ating mga anak pagdating sa pagtanggap ng disiplina. Kapag ka nakita ito ng ating mga anak, mas malaki ang epekto nito kaysa sa mga sinasabi natin. Kaya ano naman ang mga gantimpala na pwede nating tamasahin bilang mga magulang? Oo, napagpapalain tayo ng Diyos na Jehova sa ating pagsisikap na matulungan ang ating mga anak na maging responsableng mga adulto. Oo, na maging mahusay sila na individual at mahusay na mga lingkod ng Diyos na Jehova. At sa pagdating ng panahon, maaari pa nga silang atasan ng mga pribileyo sa praktikal at mga spiritual na mga bagay. Ano, dito sa loob ng kongregasyon, pwede sila maging RP, maging missionary, o sa ibang-ibang pita sa paglilingkod sa Diyos na Jehova. At ano ang nadarama kaya ng Diyos na Jehova at ng mga magulang kung naging masunurin ang kanilang mga anak? Pakisuyo, tingnan natin ang binabanggit ng Kawikaan 23, 24, 25. Kawikaan 23, 24, 25. Ang ama ng matuwid ay tiyak na magagalak, ang amang may marunong na anak ay magsasaya dahil sa kanya. Ang iyong ama at ina ay magsasaya at ang nagsilang sa iyo ay magagalak. Oo, na tinitiyak sa atin na maging napakasaya ng mga magulang natin at ng Diyos na Jehova kapag ka naging masunurin tayo na mga anak. Kaya oo, sikapin natin bilang mga magulang na magampanan ang ating pananagutan, ang pagdidisiplina at pagsasanay sa ating mga anak. Ang paglalaan sa kanila ng physical, spiritual, panahon at personal na pangangalaga natin sa kanila ay napakahalaga.
Kaya tiyak, nagagantimpalaan at pagpapalain tayo ng Diyos na Jehova dahil sa pagsisikap natin na ginampanan natin ang ating pananagutan bilang mga magulang sa paraan na sinang-ayunan tayo ng Diyos, nang sa gayon, sa malapit na hinarap at sa ngayon pa lang, magkaroon tayo ng maligayang pamilya.